Malungkot na parte ng pag-aalaga ng hayop kasi alam natin yung patutunguhan nito is katay lang. Isa to sa pinakamalungkot na ano na mga pangyayari pag nag-aalaga ka ng baka, no. Aalagaan mo yung baka mo, tapos bibenta mo na. Although kikita ka, inalagaan namin to, ngayon benta na namin kasi kailangan pera panggastos. Benta na natin. Malungkot na parte ng pag-aalaga ng hayop kasi alam natin yung patutunguhan nito is katay lang. Medyo payat to na nabili pero ngayon okay na, taba-taba-taba na. Tisay! Ngalan ito si Tisay. <laughs> Adlaw-adlaw ka dyan, 1 ka kilo ka feeds. Oh. Ang grower. Nag-untat lang dya, mga 2 ka semana. Bakal ko dya, June mo. Mga 2 ka semana kag ginpauntat ko. Kay daw hindi ko naka... <laughs> Feeds kag molasses, tara molasses to bala.
Di pira ito ang pula mo to, tinda yung gamay to?
Wara, may ang brigyo, amo to yung presyo ko. Wara ko ginbaligyaan pa nga iban. Wara ko ginbaligyaan. Wara ko ikot, oh, sakto gid to. Wara gid to baligya nga iban.
Yung sinibi, buwan naman, baka ako na, ano,
Ito na si Kulay, si Tisay.
Karon na siguro, taon na rin
Ha?
Karon siguro, taon na rin to.
Tadi. Naruyahan ta sa ano.
Video mo bala to?
Oo.
Pabaligya ta karabaw bala to, pre, aw. Video sa mabaw dito, nalabot pa ni video mo dyan, guro, ay.
Gani. Ari iban, wa ko ma-edit lang, eh, wa ko timpo. Kapoy mag-edit. Ito yung motor ko. Ha?
Sa totoo lang, kailangan din natin ng pera, pero talagang malungkot talaga na ganito yung sasapitin ng hayop natin. Pero wala tayong magagawa, ganun talaga.
Pero si Tisay, napakataba na talaga nito. Ang lakas kumain, uminom, araw-gabi. Kung gabi nito, kung isang sako or equivalent sa 50 kilos na sako, siguro mga 15 to 20 kilos na damo, kaya nitong ubusin sa gabi pa. Pabayaan mo lang. Lakas kumain ito. Sabi ng isang kilala ko, buntis. Sabi daw ng iba, hindi naman daw. Pero bahala sila dyan kung buntis man o hindi. Ito pala nabinta natin sa halagang 34,000. Babay na kulay. Ay, babay na Tisay.
Kalat na sa
Ito talaga yung end point ng buhay ng baka. Ito magagawa.
Vlog na ito.
Bla ka na.
Iyaw talaga. Ito magagawa talaga niya kahit anong gawin natin. Alagaan mo man ng ilang taon or buwan. Talaga sa lamisa talaga ang ano. Magpakasarap ko na lang para matuwa yung kakain sa'yo, ha. <laughs> Pag niluto ka, sarapan mo na yung karne mo, ha.
Sarap maluto, boss.
Nag-enjoy din naman kami sa'yo, ha. Hmm? Hmm? Bye-bye na, ha? Hmm?
Amo tong bata ng bukay ito.
Hindi na bata na?
Ah, ano.
Sana makabili tayo ng mga baka na magaganda din na yung mabilhan natin yung medyo hindi din masyadong kamahalan para mapalaki natin in 2 to 3 months at mapagkitaan natin. Sa totoo lang kasi yung pagkabili ko nito kay Tisay at kay Tisoy. Ang bili ko nito sa dalawa is 44,000. So 44,000 yung expenses ko sa kanila mga 5,000 siguro from May 9 to up to now, siguro mga 5,000. Paano? Eh kasi nga nagpi-feeds tayo, may molasses, meron pa tayong ginagamit na vitamins nila twice a month or thrice a month. Belamyl po yung vitamins natin, hindi po mumurahin. At meron tayong pamurga na ginagamit. At syempre kasama na dyan ang pamurga na Valbazen at Ivermectin. Update po pala, yung tatlong naiwan na baka, hindi ko po nabenta sa kanila. Kasi yung dalawa is ayaw ibenta ng may-ari. Tapos yung isa ayaw lang bilhin din yung ibang mga baka natin. So, sasamahan ko to sila sa kabilang farmer na may baka din. May binibenta siya na 5 baka, 5 babae at isang lalaki na Brahman. Benta nila is 180,000. Check natin kung available pa. Pero last week lang, sinabi ng farmers dito na binibenta niya sa halagang 180. Actually, tinawaran ko na rin yan ng 150. Ayaw niya ibigay. So, check natin kung available pa daw ang baka nila doon. Diyan na po, sa katabi lang po. Kaya samahan natin sila para kung sakaling magkatawaran sila, edi mabenta nila or mabili nila. Bahala na sila doon. Basta importante, masamahan natin sila kung ano yung situation. Ito yung may-ari ng baka.
Yung may car shop dito.
Meg!
Punta natin.
Natanaw na baka nyo no? Tanaw baka nyo.
Ito yun.
Ay, ginbakal na baka ko mo. Natanaw na baka nyo. Amo yung baligya na? Di ba ang baligya baligya nyo?
Ito, nakausap po ni Manong at sabi ni Manong daw ay kinatay daw nila ang isa, buntis daw. Sayang daw, kaya nagdesisyon daw sila na hindi nila daw ibenta lahat.
Yun ay bakal baka mo.
I-cancel na lang nila pagbibenta daw kasi mga buntis daw yung mga baka. Kaya yun, hindi natuloy yung bentahan. Yun nga, sold na po yung isa natin na si Tisay. Si Cookie at si Tisoy is pending po kasi may buyer tayo na titingin pero may mga buyer po na nakabang.
Duksong!
Yung si Kulay na lang ang hindi pa natin maibenta-benta kasi medyo payat talaga. Pero sabi nila buntis daw, pero I don't know. Sana hindi buntis bago kasi wala talagang pupunta niyan, katay talaga eh. At sana po pag nabenta na po lahat. At sana po ay nag-enjoy kayo sa ating mga video na to at nakita nyo po kung paano natin na ibenta at kung magkano ang benta natin ng ating mga baka. Ito ay honest na price po at hindi po wala pong price na hocus-pocus. Pinakita po natin yung kita natin at yung pagbenta natin sa ating baka. Actually, kay Kulay nito or kay Tisay, ang kinita natin dito sa kanya for 3 months is nasa 3 to 4,000 po, which is hindi po sapat. Well, okay lang kasi nagsisimula pa naman tayo. Sana po ay nag-enjoy kayo sa ating munting video na to at sana po magkaroon kayo ng mga ideya at kung mayroon kayo mga comment or mga hinaing sa ating video, you can comment down below at pakismash naman ng like button and follow us in our Facebook and YouTube. Sana po ay mag-enjoy kayo at sana po ay nasa maayos kayo na kalagayan para po patuloy nyo rin po akong subaybayan. Napakalaking bagay na po yung mga likes ninyo at comments nyo sa aking video na to para patuloy akong gagawa ng video. Salamat po! This is Panda Mak signing off.
Nabili na, 28.